Hello guys, good morning. So yun yung update ng baboy natin, guys. So bumangon na siya at kusa na siyang kumain. Akala po natin na mamamatay na ay ayun. Okay na siya, guys. So sobra tayong natutuwa. Kasi siya na yung nagkusa na kumain, hindi na natin siya sinubuan. Grabe na, takot na takot ako, guys, baka mamatay siya. Malaking kawalan ulit sa atin kasi siya pag nawala. So hindi na natin siya isasama ulit doon sa mga kasama niya kasi baka awayin siya ulit. So dito na siya. Dito na natin siya palakihin, guys. Nakakatuwa lang na okay na siya. Say. Say, say, say. Say, say, say. Buti guys, pinagtiyagaan natin siyang subo-subuan ng kwan, no? Halos hindi niya maibuka yung kwan niya eh. Bunganga niya nung sinusubuan natin. Kahit uminom ayaw niya. Hindi muna natin yung tatanggalin para hindi malamig yung paghigaan niya, guys. Hanggang sa pulo na maka-recover siya, saka natin ibabalik yung, ay tatanggalin yung mga kwan. Damihan mo kainin mo para bumalik yung katawan mong mataba. And thank you guys kasi sinama nyo sa prayers po yung ating alaga. Halos hindi na siya mag-response noon, guys. Hindi na siya gumagalaw. Tainga na lang yung <laughs> ginagalaw niya ngayon. Okay na. Okay na siya. Oh, kulang pa yata yung pagkain niya. And thank you for watching guys at sa pagsubaybay sa ating baboy. Say, say, say.